Babala! Mag-ingat sa mga organisasyong ito: Kabataang Makabayan, Makabayang Kilusan ng Bagong Kababaihan, Katipunan ng Samahan ng Mga Manggagawa, Cordillera People's Democratic Front, Revolutionary Council of Trade Unions, Katipunan ng Mga Gurong Makabayan, Christians for National Liberations, Revolutionary Organization of Lumads, Moro Resistance Liberation Organization, Liga ng Agham para sa Bayan, Makabayang Samahang Pangkalusugan, Pambansang Katipunan ng Mga Magbubukid, Lupon ng Mga Manananggol para sa Bayan, Artista at Manunulat ng Sambayanan, Makabayang Kawaning Pilipino, Revolutionary Organization of Overseas Filipinos and Their Families. Sa bisa ng Anti-Terrorism Council Resolution Number twenty-eight of twenty twenty-two, ang mga nasabing grupo ay kabilang na sa listahan ng mga terorista sa ating bansa. Matapos ang masusing investigasyon at makitaan ng sapat na ebidensya na ang mga ito ay mga organisasyon sa ilalim ng teroristang C P P, N P A, N D F. Layon ng mga grupong ito na hikayatin ang mga mamamayan na mag-aklas laban sa gobyerno sa pamamagitan ng armadong pakikipaglaban. Lubos na pinag-iingat ang lahat dahil maaaring maging biktima ng panlilinlang ang inyong anak, kapamilya o kaibigan. Anumang asosasyon sa mga teroristang ito ay maglalagay sa inyo sa kapahamakan. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa kinauukulan sakaling kayo o ang inyong mga mahal sa buhay ay maging biktima.